Good evening everyone. Kita nyo ba ito? At alam nyo ba yan? Ito po ang ano no, ang tinatawag po na gumamila silis, bulaklak ng langit at saka lupa. Itong bracelet na ito, wag niyong sumulin ha. Ako na po ang nagsabi no. Bakit nga ba wag niyo po itong sumulin? Pag suot niyo po ito, meron po itong ano, bibigyan ka po ng lakas sa katawan. Maniwala kayo sa akin, no? Bibigyan ka ng lakas at kahit mambabarang, mangkukulam, aswang, masamang espiritu, engkanto, ay takot dito. At ang maganda dito, no? Swerte sa pamumuhay, swerte sa negosyo, no? Kaya meron tayo ngayong promo, dalawang piraso. Yan. Dalawang piraso lang yan na paunahan. At alam nyo ba, kahit po ang inyong lingkod, no? Ay sumusuot po ng bracelet na gumamila silis, bulaklak ng langit at saka lupa. Meron talaga siyang kakayahan pro sa lakas. At ngayon, ito na po siya yung bao ng walang muta, mata, mukha at itong likod. Yan, likod po yan ha. At ito po ay sobrang lakas ng kinarga ko dito kasi nga malaki kaysa sa dito. Kaya yan promo. Meron tayong dalawang piraso. Yan. Kaya paunahan na lang sa dalawang piraso nito kasi meron ng request. Kabiboy, mag-promo ko naman ito, yung mukha at likod, bao na walang mata. At meron pa isa yan. Ito po din po ang mukha at yan po ang kanyang likod, no? At ito po ay hindi pa rin nakuha, no? Kung ito po ay tanungin nyo, mag-direct P M po kayo sa akin. Ito po, ang bao ay puro talaga mukha. Yan. Ito po ay tinatawag na kambal karibal o baliktaran. Nako. Marami na akong inisyuhan nito na, na marami po ng testamento, no? Siya po ay binaril. Ito lang po ang suot. Anting-anting lang po ni Kabiboy. Ito lang nga ang sinuot, malakas na, no? Malakas. Paano pa kaya pag ito ang suot mo? No? Sobrang lakas yan. Kaya ito ngayon, hanggang ngayon ay wala pong nagmamayari. Kaya sa interesado ha, sa interesado niyan. At ngayon, meron tayong pindan po, dalawang piraso. Ito din po ay promo. Yan po ang laman niya. Ito po ay wag sumulin. Dahil ito po ay gitna ng bao na walang mata. Ito po ay malakas, no? Bagay po ito sa mga manggagamot. For example, baguhan ka lang po sa pamanggagamot. Magsuot ka po ng panangga ni Kabiboy. Ito po ay liglig at siksik at malakas, no? Kahit sa babaeng buntis na inalihan palagi ng aswang, ito po ay suot mo, takot po dyan ang aswang, no? O masamang espiritu. Alam niyo ba sa mga panangga na yan, kahit pinakamataas pa na arkanghel, Serapin, Kerubin ay walang kapangyarihan tumingin o bumukas sa aklat ng Diyos, no? Ibig sabihin, Panginoon lang po ang pwede makahawak sa iyo, hindi ka po hawakan ng mga demonyo, engkanto, mangkukulam, mamabarang dyan, takot po sila dyan lahat. At alam niyo ba, sa mga manglalason dyan, no? Sa uh, nag, nag, sa, ga, ingon diha, uh, naipikpik palatay, ayaw jud mo kahadlok sa mga manghiluay diha. Pag naamoy anting-anting ni Kabiboy, nako, di jud mo tablan, no? Butod jud na ang lubot sa baso kung kamo ay ano magpikpik palatay sila diha. At um, at ang mayo karon kay ngano, instead po na three K at three five, ngayon po ay promo three K, dalawang piraso, no? Kaya paunahan na lang. Yan.
Kaya sa lahat ng nag-share ng ating video, no, pinapanalangin ko din, pinapangarap ko din na kayo din po ay asinso, no? Sa lahat po na nag-share at magpaparapol tayo at no, at, at ang maganda talaga ay meron talaga kayong gamit ni Kabiboy kasi yan po ay testamento na, subok na po yan mga gamit, no. Hindi po yan sinasabi lang po na para mabiihan po talaga ay totoo po yan. Maniwala kayo sa akin, no? Kasi nga yan po ay, ako po ay nagsabi ng katotohanan lamang, <laughs> no? Yan. At pagsuot mo nito, meron po yung healing power, no? Gagamutin niya po yung mga karamdaman mo sa katawan, mga sakit-sakit, at bigyan ka po ng lakas sa katawan. Kasi, kasi nga, dyan po nakalagay yung ano, no, sa gamutan ni Rafael uh, Arcangel. No, grabe po si Rafael manggamot po noong unang panahon yung mga Arcangel po yan. Kaya ulit, no, sa lahat po na, na kumuha at nagtiwala, maraming salamat. At ulit, pakishare ng ating video, no? At sa mga kaibigan po natin, no? Uh, ano pala, no? Ang iba po dyan ay nako, uh, tanaw-tanaw lang kay Kabiboy, pag mayroong budget ay order talaga. Yan, yan po maganda, no? Kaya ngayon, hanggang ngayon, kaya kasi nga hindi pa umabot ng December, ngayon po ay may promo. Lubos-lubosin nyo na kasi pagdating po ng December siguro ay ma medyo tataas din po ang presyo na ito kasi alam nyo ba, napakahirap din po gawin. Kaya yan lang po muna ang ating ipapakita, ha. Kaya antay-antay lang, abang-abang lang, no? Kaya ang iba dyan ay pasimple lang, no? Kaya ano, uh, parang awa nyo na, no? Grabe, parang awa. Paki-like po ng ating video at paki-share po. Maraming maraming salamat po.